Guys, uh, kailangan natin gumamit ng dalawang klaseng pintura sa ating pagre-repaint. Isa yung tinatawag nating uh, Nalcrete. Ito yon. Ito yung Davis na Nalcrete. Ito ginagamit sa uh, simento at saka sa walling. Tapos ito namang isa ay Boysen na enamel. Ginagamit naman ito guys sa bakal at saka sa kahoy. Ah, hello guys, ah, welcome to Kuya Vhal's T V, na kung saan lahat ay positibo, basta think positive always. Ah, ngayon ang segment natin guys ay ah, repainting. Magre-repaint tayo ng isang part ng ating, ating bahay dito sa itong nasa background ko, itong nasa likod ko. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito pala yung part na i-repaint natin guys. Ayan oh. Medyo ano na rin ng ating pintura, kaya kailangan natin na baguhin na yung pintura natin. Pero puti pa din ang ilalagay natin. Kailangan lang natin baguhin para maging malinis ulit tignan yung ating uh, part ng bahay na ano, i-repaint. Ito na. Uh, ngayon guys, uh, kailangan natin gumamit ng dalawang klaseng pintura sa ating pagre-repaint. Isa yung tinatawag nating uh, Nalcrete. Ito yon. Ito yung Davis na Nalcrete. Ito ginagamit sa uh, simento at saka sa walling. Tapos ito namang isa ay Boysen na enamel. Ginagamit naman ito guys sa bakal at saka sa kahoy. Dahil meron tayong part na pipinturahan ng, ng enamel, eh kailangan natin ito yung tapos more on Nalcrete na yung gagamitin natin or latex. Ayan. Lahat ng yan eh puro latex na lahat yan. Okay guys, let's proceed. Okay guys, bago natin siya pinturahan, linisan muna natin. Tanggalin muna natin siya ng mga alikabok at mga agiw-agiw para kumapit yung ating pintura. Sa ating kailangan matanggal ng mga mga dirt. Para maganda ang ating result. Kaya talaga, mga okay. Kaya linisan natin. Siguro pwede natin pagkulang pinturahan. Una yan guys.
Hello guys! Pwede na tayong magsimula. Ayan, medyo nalinis na itong ating uh, i-re-repaint. Okay, let's go!
Okay guys, uh, ito na yung ating uh, nirepaint na part ng ating house. Medyo natapos na rin sa aking pagpupursige. Ayan na siya. Oh. Something new ngayon. Ah. Okay, siguro guys, dito ko na tinatapos ang ating vlog. Okay. Kung nagustuhan nyo ang video ito, please subscribe, like, and share para marami ang makapanood sa video natin. Thank you for watching. Bye!